Good morning, bossing! Pagsasara mo pa talaga ako, ah. Eh, may nakalimutan lang kasi ako.
Ba, may kumalat ka. Ikaw na naman, bossing. I-scam mo na naman ako.
Yes, bossing. Good morning, bossing! <laughs> Kala mo, pagsasara mo pa talaga ako, ah.
Paano ka dito nakapasok, boss?
Hindi mo na kailangan malaman yun. Eh, bossing, hindi naman ako magtitinda sa'yo. Okay? Di, di ko naman nanakawin yung pera mo yun. Pero nakita ko kasi yung cellphone mo doon.
Ah, sige.
Eh, may nakalimutan lang kasi ako. Okay? Eh, ito kasi ano, bossing. Yung ano mo, bossing. Meron kasi kaming page.
Ba, paano, paano mo nalaman yung password ko, boss?
Hindi mo na kailangan malaman yun kasi magikero ako, bossing. Okay, bossing. Nakalimutan ko kasi ipapalo yung page namin, bossing. Eh, search mo lang na Graham Balls by Jonas Ignacio. Ayan, bossing, kung makikita mo, bossing, Graham Balls by Jonas Ignacio, eh, ipapalo ko na rin yan, okay?
Pakipalo ko pa, boss.
Abay, syempre, ganun talaga, bossing.
Talaga.
Eh, ganun, ganun talaga marketing ngayon, eh. Kailangan, kailangan talaga ipilit natin sa tao talaga, eh. Alam mo yun, bossing. Eh, tapos, i-like ko na rin, bossing, yung mga post-post ko dyan. Eh, may bago nga pala kaming post na nakakatawa yan, bossing. Shinare ko na rin, bossing, ha. Ah, paano, bossing? Yun lang, bossing, at di na rin kita abalan. Tuloy na rin ako. Pero di na ako dun dadaan kasi dito ako dumaan kanina, eh.
Ah, saan pumunta yun? Eh, wala. Mukhang pumasok pa sa kubeta yun, ah. Tarantado.